Pabigat lang daw po ako. Hindi ko daw po kayang gawin yung ginagawa ng ibang tao, na wala daw po akong mararating.
Hindi patitinag sa mga pagsubok. Si Jollina may pusong hindi sumusuko para sa pagmamahal, para sa pamilya.
Ako po ay inborn po at ang sakit ko po ay osteogenesis imperfecta. Sa akin po, sa tingin po ng iba, mahirap po para sa kanila. Pero sa akin po, kinakaya ko po sa kabila ng kalagayan ko. Pinipilit ko pong lumaban para sa pamilya ko. At pinipilit ko rin pong kayanin yung pang-araw-araw namin. Nag-FB-FB lang po ako, tas yun po, nakilala ko po yung asawa ko, yung partner ko.
Naitatak ko na po sa isip at puso ko na hindi dapat akong mahiya kasi tinanggap ko po siya ng buong buo eh. Kaya dapat po tanggapin ko po lahat pati pagkatao niya.
Meron po kaming kambal, parehas pong lalaki, at nararanasan po namin ang masaya at mahirap, may kasamang hirap. Pamilya po ay isa sa pinakamahalaga sa buhay ng tao. Kasi po, pag wala ka pong pamilya, parang hindi mo po mararamdaman yung pagmamahal, pag-aaruga. Kasi po naranasan ko na po eh. Wala na po kasi akong mama, wala rin po akong papa. Yung pinagkakitaan po ng asawa ko is nangunguryente lamang po ng isda tuwing gabi. Tsaka po sa umaga po, nagko-construction din po siya. At ako naman po ay gumagawa ng doormat. Binibenta ko po tatlo 100 po. Minsan po kasi yung asawa ko kumikita ng 1,200, tas yung pagbabasahan naman po nasa 700 lang. Yung doormat po kasi tuwing linggo lang po ako nagdi-deliver. Tapos nakita ko po yung BingoPlus Foundation. Nagbaka sakali lamang po ako doon, nag-message po ako. At sa awa po ng Diyos, dininig po ng Diyos yung aking hiling. Natugunan naman po nila.
Bilang bahagi ng WishPLUS program, ang DigiPlus at BingoPlus Foundation ay nagpunta ngayon dito sa Nueva Ecija upang tuparin ang kahilingan na sari-sari store package ng pamilya ni Jollina Arcilla.
Yung hindi na po kami mamroblema. Kasi pag tag-ulan po, wala pong kita asawa ko kahit pagko-construction, wala po talaga. Pag po naubos na po yung budget na pinagbentahan ko sa basahan, wala na po. Kaya malaking malaking tulong po sa amin yung sari-sari store na bigay po ng BingoPlus Foundation. Maipapangako ko po na ito po ay aking pagkakaingatan at sisiguraduhin ko po na palalaguin po namin to at aalagaan at mamahalin po namin.
Nang dahil sa BingoPlus Foundation, eh, maaaring gumanda ang aming buhay.
Mula sa DigiPlus at BingoPlus Foundation, nawa ang sari-sari store package na ito ay makatulong pandagdag sa kanilang araw-araw na pangangailangan, lalo na sa kanilang kambal na anak, at nawa ay mapalago pa nila ito.
Ang BingoPlus Foundation Patuloy na susuportahan ang mga person with disability at pamilyang Pilipino, nagbibigay pag-asa at nagbubukas ng pintuan para sa mas inklusibong kinabukasan.